So, hello mga kachabi. So, ayan, try natin i-install mga kachabi. Dalawa. Ayan siya. Pwede pa yan to siya, no? Kachabi. So, yung makaya lang natin ngayon. Pag hindi natin makaya, so mamaya na lang pagbalik ko, mga two o'clock, so i-testing natin, ano. So, ngayon, yun lang ang install ko ngayon. Yung mga ano niya dito sa taas. So, try natin mga kachabi. Pakita ko sa inyo, ha. Tapos, mamaya na lang natin i-testing alas dos pag, pag-akyat ko. Talagang pagtapos ko nito mga kachabi, alam nyo ba, babalik ko to kagad sa madam ko sa taas. Yung tiyan ko ay malaki. Ah, uh, sabihin na naman niya ay gagamitin niya yan. Kaya, itago ko talaga yan. So, tingnan nyo mga kachabi. At saka ito siya, oh, matibay kaysa doon sa red talagang yung pinuntahan ko. So, hindi, hindi ko pa talaga to alam eh. Ay, uh, paano to siya gawin. Parang ganito siguro. Pag-aralan natin to mga kachabi kung paano siya. Siguro ganun ay. Bakit siya ay isa lang nito? Isa ra gid siya. Isa lang oh. Siguro ito ay dito. Ito siya. Ayan oh, dito, dito siya. Ayan. Tapos yung isang ito naman ay dito. No. So, kulang ito isa. Saan na ba yung isa? Kulang siya. Ay, talaga naman babalikin ako doon. Kulang, oh. Kulang siya dito, oh. Nakakainis mga kasabi. <laughs> Hanap ako ng hanap. Nandito pala siya, oh. Kinabahan ako tuloy. Kala ko makabalik ako doon sa Carrefour. Bigat pa naman nito.
Ganyan siya mga kachabi. O, ayan o. Ayan siya. Pababa. O. Tadang! So, ayan siya mga kachabi. O, na-install ko na dalawa. Ayan siya. Pwede pa yan to siya, no? Mahaba. Hmm. Binuksan ko ito, dalawa. Itong lock niya. So, pwede siya pahabain, ano. Ayan. Oh, mahaba na. Oh. Habang-haba na talaga siya. So, ilak lang natin. Ilak natin dito. So, ayan na siya. Nakalock na. So, ayan. Mm. So, sino? Na. Hmm. Ganun siya mga kachabi. Kaya, ayan. Gusto kong bibilhin. Ay, yung binili ko pala. Ito yung binili ko. Ayan. May lagayan naman siya dito sa taas. Saglit lang. Ayan siya. So, complete set na siya mga kachabi. Ayan na siya. Ayan na yung ano. So, mamaya lang natin testing yan. So, ayan.
At saka meron siyang ano, meron siyang kasamang glove. Hindi ko alam kung ano to. Parang ganun para hindi mainit yung kamay mo. Tapos yung may mga cotton-cotton mga kachabi, yung maputi-puti ba, pwede ito siya i-brush off. Ito. Hindi ko alam kung paano ito siya idikit. Ba't siya ganito, parang sira. Ayan siya. Ito siya.